Ito nga pala guys yung tanim naming patola. Ayan, pinagapang namin sa puno ng mangga para marami siya bumunga. At marami na rin po pala kaming na-harvest dyan.
Hala, dami bunga.
Ito nga yun.
Sa taas yan lahat?
Oo, ang ganda oh.
Ay. <laughs> Ay. Thank you. Dami binigay ng puno. Ala, ito yung malaki-malaki. Hala, ang dami. <laughs> Di ba kahapon may nakuha rin na isa? Hala, ang dami niya. Kaya alam parang matitigas na han.
Hindi naman. Pilit yan.
Hala, may antik. Napunta dito yung antik, dadami yan. Wow, dami.
Pwede ko na yan dyan.
Daming, daming bunga yung ano natin ah. Sulit na yung tanim natin. Lalaki oh. <laughs> Nakakatuwa, di ba? Binigay. Daming binigay na ano, bunga. Kahapon may isa na kaming nakuha. Ngayon pala ang dami pa. Ang dami pa pala sa taas. Wow, daming bunga ang aming patola. Thank you, thank you.
Ito nga pala guys yung source ng aming patola. Ayan yung puno. Pinagapang namin sa puno ng mangga. Ayan siya oh.
Ay, sayang. <laughs> Nanilaw. Hindi ko napitas.
Na ano, ampalaya. Ito na yung na-harvest nating ampalayang maiksi. Ayan. Harvest natin sa ating tanim yan. Nakakatuwa naman kasi mayroon na tayong na-harvest. Hindi na natin kailangan bilihin, di ba mga mamshi? Kaya kailangan magtanim-tanim rin tayo para may sariwa tayong gulay na maha-harvest. Okay? Thank you.
Ang ganda ng bulaklak ng dragon fruit namin. Ayan oh. Malapit na bumuka. Siguro mamayang gabi bubuka na yung, mag-o-open na yung ano niyan, bulaklak. Ayan oh. Ayan pa. 'Di ba? Malapit na siya bumuka. Actually, apat yan guys. Ayan. Apat yung bulaklak ng aming dragon fruit. Ayan siya. Titingnan natin mamayang gabi pag bumuka na yung. At ayan na nga, sumapit na ang gabi. Bumuka na yung, nag-open na yung kanyang flower. Ayan na yung flower ng ating dragon fruit.
At syempre guys, paglipas ng ilang araw, ito na siya. Malapit na siya mahinog. Ayan. Yan ang itsura niya. At ito na yung hinog na siya na pwede na siyang harvestin. Ayan na, hinog na ang ating dragon fruit.
<laughs> Ayan.
Harvestin na natin yan dyan. Ayan, hinog na siya.
Yan. Hinog na hinog na. Ito na yung tatlong dragon uli. Tatlong dragon fruit uli na bunga. Ayan. Napitas na natin. Kaya lang ang daming langgam. Daming antik. Ay, nako. Kailangan natin tanggalin. Dami, oh. <laughs> Ayan, kumuha kami ng pitchil at nilagyan <laughs> namin ng tubig. Ayan, nilubog muna namin para umalis sila, oh. Ah, diba? Utak-utakan lang yan. Utak-utakan lang yan. Daming langgam kasi, daming antik. Ah, diba? Yung isa naman. <laughs> Ganyan pala dapat ginawa sa kanila, oh. Para lumayas yung langgam. <laughs> Tapon mo dito sa gian. Fruit natin. Ah. Wake up na dyan. Narbis na namin ni ate. Ah, di ba? Isang malaki, tapos isang large, isang medium, isang small. <laughs> Ito large, medium, small. <laughs> Ah, naka-harvest na tayo ng ating dragon fruit na naman. Sana mamunga ng maaga. Hindi na siya yearly mamunga. Bigyan tayo uli ng maraming bunga ng ating dragon fruit. Yan to, ang ganda oh. Laki.
Bakit nandun yung maliit?
At ayan, bibiyakin na natin ang dragon fruit. Tingnan natin kung maganda ang laman.
Ay, hinog na hinog na.
Ayan na. Wow! Ang ganda ng laman.
Ay.
Ang tamis niyan guys. Ganda ng kulay oh. Okay, thank you for watching. Hanggang sa susunod na video.
Sabi din ilawan.
God bless. See you next vlog.